Video lang yan. Kala mo, yayaman tayo dito na. Sana all.
Helper.
Para makita.
Wala pa, hindi pa umaandar, oh.
Saan? Mandar.
Umaandar ba?
Yan o. Labo. Upload lang natin. Awa ka pa naman.
Welcome to my vlog!
Talaga. May tapang ba? Tayo papalit. Ah. Sunod ka na doon?
Oh, ano na eh.
Puran Porto?
Oo. Nakaban yung helper eh.
Iko to.
Sa ano, sa Magis. Bumaba ng truck na shirt lang.
Iko to, iko 4. Go, go.
Pinagalitan daw siya eh.
Nakasimula ba lang yung isa, sir?
Tapos sinagot niya daw yung gwardiya.
Yung isa patapos na.
Patay.
Copy. Mga pwede ako makahiram pagkatapos. Sir.
Patay tuloy.
Maghahanap lang panibagong helper daw.
Sino?
Si Dudo.
Si Dodo. Ah, 4184.
Hmm.
Dapat man, alam mo naman siguro ang ano doon. Patakaran doon.
Oh, kailangan, naka-ano ka lang, naka-pants.
Pero kahit walang safety shoes.
Hindi, masapatos ka rin.
Kompleto dapat.
Kasi Bornok Nasyo?
Saan boy?
Dalawang bagsak yan. Dalawang bagsak.
Saan mo? Saan mo?
Nanay sa Ultra Mega. Saan daw punta?
Wala na bang ano? Ha?
Saan punta?
Sa tindahan.
Sabi yata siya, oh.
Hindi na.
Hindi daw.
Sarado yung tindahan dyan eh.
Dali tuloy.
Ha?
Dali tuloy.
Oo. Lalo. Itong ulo, nakipagsagutan niya yata. Tanga-tanga eh. Ay, yung pinakamadaling biyahe eh.
Ano kasi? Oh?
Magis si Rizal eh.
Ah, Rizal pala?
Hmm.
Doon sila Gomez ah.
Wala eh.
Baka si Gomez.
Hindi.
Yung isa.
Yung isa, masungit eh.
Tayo. Mabilis na biyahe nga lang dyan eh. Di ba yan yung hinahanap ng ano, biyahe?
Oo.
Paano yung pag mag-Rizal sila?
Wala na.
Magkarga lang siya dito tapos pag-deliver doon.
Wala. Ibang babiyahe.
Diba?
Sabi ng boss namin, tanggalin na daw. Patay. Wala tuloy siyang trabaho.
Basta mga ganyan na pasaway kasi.
Ha?
Dapat ano lang nila makipagsagutan.
Oo nga. Hindi ko daw humingi yata ng pasensya.
Simple lang. Alam na ano naman eh. Alam naman niya na gano'n ang protocol din. Pagsagutan pa siya. Dami rin CCTV doon.
Ha?
Marami CCTV.
Wala, okay lang.
Upload ko yan sa YouTube ya.
Ha?
Upload ko sa YouTube yan.
<laughs>
Ha?
YouTube pa? Dapat may...
Di mo alam. Di mo pa alam YouTube channel ko?
Hindi. <laughs> YouTube channel ah?
Oo.
Oo. Maganda. Nakikita ka niya.
Ay ay!
Oy! Parang may multo ah.
Multo yata dito. Kaya yan boy, tagal na.
Ha?
2021 ako simula. Vlog.
Oh, kumita ka na. Kahit 1,000.
Konti pa lang. Ha?
Lagpas.
Nalagpas naman.
Ha?
Nasa 70 na.
70,000? Oh? Eh. <laughs> Bola mo lang ako eh.
Bakit yung motor ko?
Ha?
Pang down ko niyan. 20K. 20K. 18,000 lang down yan eh.
Oh.
2022.
Hindi, sumahod ka na sa YouTube?
Oo nga.
Tangina naman, maganda lupit ka.
Kaya i-upload ko ayan, isama kita. Pupromote kita. <laughs> Wala ngayon, mahina kita.
Ha?
Mahina.
Ngayon na ba?
Walang upload eh. Yung nakaragala.
Kasi yung aso mo, nakaraan. Maganda yung aso ah.
Saan?
Yung pinakain mo. Yung brown. Sa'yo yun?
Hindi, sa amin yun. Tagal na yun dito ah.
Ha?
Nandun ako sa gate. May limang anak.
Babae pala yun?
Nandun sa gate oh. Lucy. Lucy pangalan mo. Alaga namin. Tagal yun, amo yun. Ah, naka-hold ng 6 wheel ko eh.
Ha?
Naka-hold ng 6 wheel.
Call?
Pero wala pang ano, hindi ko pa nabigyan yun. 5327. Hold daw muna.
Naka-hold. Patay.
Kapag wala daw 6 wheel, walang 10 wheel. Magbiyak daw. Labo ang kamera ko.
Abo, malinaw na.
Wala ko na, walang kamera na maganda. 3658, nandun na. 2842. Ay, ikaw na pala sunod, no?
Oo nga.
BGM 4142. 4184. 4142. 84.
Mga 14 yun ah.
14. May ano nga yata yun, kulod yung isa. Kailan biyahe na ko eh?
Ha?
Kailan biyahe na ko?
Lo.
Tatlo ba lang?
Oh, bukas apat.
Pangapat yan. Apat. Bukas.
Tama sa bilang.
Ha?
Tama sa bilang.
Ang.
Tama. Baga, nakabiyahe ka ng Lunes, nakabiyahe ka ng Martes, nakabiyahe ka ng Miyerkules, nakabiyahe ka ng Huwebes.
Ah. Ang sabihin kapag tuloy-tuloy, maka-anim kayo niyan.
Kasi, oo. Makaani.
Pwede na, ano yun? Magkano? 600 no?
660 na.
60 na, tumaas na sa inyo. Kasi mag-drive ka na kasi.
Ha?
Drive ka na.
Ayun na.
Tumba man boy. Tingnan. <laughs> Tingnan mo nga yan.
Oh.
YouTube channel ko.
Ha?
Shoutout ka.
Shout out! Kay Poging Gwardiya!
Ah! Kapit talaga. Oh.
Mangubat!
Search mo lang dyan sa ano, sa YouTube, Mangubat Vlogs. Lalabas yan. Nag-tutor kasi ako, tutorial ba sa mga ano, 65 promo.
Oh.
Kasi umabot ng ano, 65,000 views. Wala na. Umuwi na ngayon. 65,000 views, kumita siya ng ano, 7,000.
Maganda. Sarap. Ang ginawa 7,000, pinandaw mo sa motor.
Wala. Sa partner ko kapag ano, kumita sa bahay. Hindi naman tuloy-tuloy.
Oh.
Pero una talaga sahod ko, 20,000.
Oh.
2022. Ngayon, hindi naman na. Sama kami sulis doon, punta sa Mandaluyong ko kinuha yan. Tapos ngayon, nakasahod ako niyan. Siguro nakalimang sa tatlong sahod lang hinulog ko ba. 5,000 monthly niya. Sa sahod ko na. Kinuha.
Sali ka sa vlog. Please.
Wag. Ba, magbariyal tayo niyan.
Ha?
Magbariyal. <laughs>
Alam mo, dito ka pa! Bilisan mo! Maputa kang pusa.
Tingin din siya. Ming, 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 ming. Tuko, tuko, tuko.
Tama na yan. 2 minutes lang dapat.
Yeah. Dapat 1 hour. Dito kay, ikaw mag-guest ko.
Ha?
Ikaw ang guest. Kumbaga, ikaw si Boss Toyo.
Boss Toyo! Shoutout sa'yo!
Ikaw si Boss Toyo ngayon. Kailang minutes na tayo? 11. Di ba? Starring tayo mo ya. Mag-varial talaga tayo nito.
Wala yan. Tangin lang ginawa na nakaupo lang tayo. Wala tayong ginagawa. Ano ba viral yan?
Nag-trending na talaga. Puta. Si DJ Rollis oh. Tumira ng tres, varial. Viral. Meron pa? Meron pa?
Wala na.
Huwag na, boy.
Ha?
Lubog ba?
Sa lolo mo?
Tik. Ang bulan dyan, oh. Hapon.
Straight by straight?
Hindi. Bawal stick sa akin.
Ha?
Bawal stick. Pagod. Ilan kayo dyan?
2, 4, 6.
Lima.
Limang 6 wheels ang naipit ko.
Lima. Kasama yung isa eh.
Ha?
Kasama yung isa. Apat na lang. Ay, di ko pa binigyan. Di pa nakalagbook.
Ha?
Di pa nakalagbook.
Advance?
5:30. 5:37. Kape tayo, boy.
Ha?
Kape tayo.
Ano?
Kape tayo.
Kape? Ano, libre ko? Gusto mo?
Ha?
Ha?
Wag.
Wag. Saan ako kape?
Kape ako dito.
Ha?
Ayoko na magkape. Hindi ako makatulog mamaya.
Ah, hindi ka makakatulog nga yan.
Kasi ako nagkape kanina umaga eh.
Oo. Eh di.
Padala ko tubig doon, napakuha ko. Tracking.
Oo.
Tapos, ang dinala dito, malamig na tubig. Puta.
Nawala ka na ng gana.
Hanip.
Eh, di may baso.
Kape ka naman. Ano yan? Ano yan? Tang? O malamig?
<laughs> Ba't malamig na tubig? Sino natusan mo?
Yung tracking kanina bago.
Papa Golf.
Ayan na.
Echo 4.
Go!
Suyo ako, sir. 6376.
Allah! <laughs> Jibel!
L300.
Copy, copy. Jibel!
6376!
Pasok! Ilan taon ka na dyan, boy?
Ha?
Ilan taon ka na?
6, 5.
Ah, hindi mauna pa ka na sa akin eh.
Sino ako? Una pa ako sa'yo? Ilan taon ka na ba sa OFW?
7 years.
7 years?
Ewan ko, baka sabay lang tayo. Baka walo yan sa akin.
Parang doon ka na dati ah.
Ha?
Doon sa Ilis ko, doon ka na dati.
Doon nga.
Pagpasok ko.
Oo.
O, di nasa 8 ka na.
Walo. Ignacio, hindi naabutan yan.
Hmm?
Ignacio lahat ng loading.
Hindi.
Hindi naabutan.
Kaya yung Bibi no, sarili niya yun.
Ha? Sarili niya pa? Bakit not for rent nakalagay?
Ha?
Not for rent.
Kaya nga kasi ano yan? Yung
Sabi ko ng JBL.
ano yan yung gusto mag ano ba? Family, yan mga family target.
Family. Family.
Na ano ba, maligo. Gusto mag yung ano, parang ano siya?
Grab?
Hindi naman booking. Kung may ano ba, may gustong kumuha sa kanya.
Ah, Grab nga yan.
Oo, pero hindi siya Grab na ano. Pumasok sa Grab talaga.
Rentahan lang. Rent, ano?
Oo. Oh, foreign.
For rent.
Oo. Tapos kapag wala nagrenta, dito siya papasok.
Ha?
Kapag wala nagrenta, dito siya papasok. Ganun yan. Lalambuyo, lambuyo.
Bago na radyo. Bumili na ng bago?
Hindi. Emergency to. Bago. Bigay. Kanto ko eh.
Galing eh, no? May pantext eh, no?
Ha?
May pantext.
Ah.
Ano? Radyo niya.
Ha?
May pantext.
Ano pantex?
Ay, no. Keypad.
Grabe ka.
Si ano, nagte-text yan eh. Yung isa eh.
Si.
Yung matangkad.
Sino matangkad?
Si, yung pangalan. Gomez yan.
Ah, si Gomez. Baka iba yun sa kanila. Hindi naman kailangan radyo sa kanila, single post sila eh.
Ayun o, may ano, may pantext.
Meron naman kasing ano nito, radyo na ano. Ito, hindi ito eh.
Hindi gumagana yan? Design lang?
Wala yan. Kasi ano lang yan. Dito, number lang yan. Hindi, may radyo din kasi nga, may SIM card.
Ah.
Ayun, SIM card. Pwede ka tumawag doon mismo. Cellphone mo, tawagan mo ba?
Ako na pundar yan, boy. Ano na napundar mo dyan?
Ha? Wala, nasunog yung bisikleta ko.
Ano na napundar? Kapon na yan.
Halagang ano, nasunog sa ano, sa barracks namin yan.
Bisikleta.
Oo, 8,000 yun eh. Magandang bisikleta.
Tagal-tagal mo.
Wala akong lisensya eh.
Bisikleta lang.
Ba't ako kukuha mo to?
Kuha ka lisensya. Nandito lang may bahay nyo?
Student lang. Wala. Sa probinsya.
Saan ang province nyo?
Quezon. Sa Narciso.
Quezon. Province, daanan lang namin yan.
Saan ba kayo?
Doon kayo malapit sa ano,
Lopez.
sa yung ano, daanan nyo pa.
Yung Naga?
Yung bitukang manok.
Lagpas pa.
Daanan pa rin doon. Naga.
Lagpas.
Lagpas pa. Daanan, daanan. Motor lang ako doon. Masbate.
Saan ka ba?
Masbate.
Masbate.
Pio Duran ako sasakay barko.
Di no, sumabay ka na lang pag mo. Cebu. Pioduran. Haba ng vlog mo ah.
Tingnan mo, may ads yan.
Ha?
Pag mapanood mo, may ads. Oo nga.
Foxtrot.
Kala ko yun na yun.
Damgo. Pakisabihan naman dyan si Sir Mike, Dan, tapos na.
Ah, ano ba eh? Ay, ay, final. Ha?
Roger, copy.
Wala talaga? Kanina ka pa naghintay doon ah. Huwag na kayo uwi. Huwag na kayo uwi. Diyan lang kayo. Mamaya alas 6, lag ka. Alas 6. Cut off na pala talaga.
Ah.
Cut off na 6 wheel. Break transport, Papagol.
Go.
Confirm ko lang sir kung cut off na ba tayo sa ano sir, 6 wheel.
Parang ganon. Sinadepende tayo sir sa ano eh, sa dating ng 10 wheels. Pero naklarify na ni Ma'am Beth. Hinihintay lang namin yung feedback. Ilan ba yung naka-pending dyan?
Copy. May 5327 dito sir, Beer Mags. Sabi niya wala na daw.
Papa Golf Transport.
Go sir, go.
Ilan na po yung hold na 6 wheel na nasa parking?
Isa pa lang sir, isa pa lang. Beer Mags. Bye! Wait lang kasi di pa final. Di pa final.
Ito, final.
Di pa final na katok.
Basta na lang daw eh. Bukas na lang daw eh.
Sir Chester, sabi?
Puro mga pang 6 wheels daw.
May pabol bukas.
Hindi, kung sakali daw meron daw biyakin. Kung wala daw dumating na 10 wheels bukas dito. Puro pang 10 wheels na daw yung mga biyahe.
Ngayon?
Oh. Sir Chester na ano, kaya nyo na lang bukas, baka may biyakin bukas. Baka lang daw may biyakin.
Baka.
Baka, hindi baboy.
Baka ikarga. <laughs>
Ano, di ba kami lalabas?
Inano ko nga, i-confirm ko eh.
Sino ka na, si Sir Ramon?
Si Ramon, tapos sabi si Ramon, parang gano'n na nga. Parang cut off na. Eh parang eh, baka mamaya.
Oo.
Tapos nagsabi si Chester, ilan ba daw naka-hold dito? Sabi ko, isa pa lang sir, si Mags. Wala pa feedback.
Eh, kaya naman maghintay kami, yung pala, wala.
Sama ang parking niyo, bay?
Yan sa ano, malapit sa Castro.
Ah, kaya pala uwi kayo. Pwede naman kayo dyan eh.
Ha?
Logbook ka lang alas 6, number 1.
Ha?
Asawa yata naghihintay ah.
Meron niya, may anak na si Tropa eh.
Copy tayo. Oras na eh.
Di pa kami pinapawi?
Ha?
Di pa kami pinapawi?
Wala pa yan, tanongin natin ulit. Sabihin ko uwi na sila. Break transport, Papa Gold.
Jogo.
Copy, sir. Status, sir, kasi kapag wala na daw, uwi na daw sila. Vermax.
Waiting lang kami ng confirmation for approval kung magbibiyak.
Copy, sir, copy. Wala pa approval ba eh. Yan nyo lang.
Ha?
Magbiyak daw.
Eh, kaya eh, kaso, isa lang kami. <laughs> Eh, waiting lang.
At least, mabiyak, basta mabiyak.
Kain muna ako.
Gold, Papa Gold.
Oh.
Oh.
Go, sir, go.
Pa-issue na lang po ng checklist si Vermax.
No, di ba?
Papakarga namin. Thank you.
Copy, sir, tango. Di ba? Sabi ko sa'yo eh.
Buti, nareglo ni sir. Kung wala ka, wala na.
Tsaka po, Papa Gold.
Oh.
Sir, go.
Papa Gold Transport.
Go, sir, go.
Kung may darating pa, kailangan ng tatlong six-wheel pa kung sakali.
Bukod dito sa Vermax, sir, tatlo pa.
Pa, apa.
Copy, sir, tango.
Hindi ko pala nakakapunta si Kiki sa nanay nila siya.